Okay, good morning mga guys. So, samahan niyo ako mga guys, ma-update tayo sa mga relo ni Boss Dan dito sa Buraotan, no? Shoutout sa lahat mga subscriber natin, sa mga lalo-lalo sa mga OFW. So, samahan niyo ako mga guys. So, let's go. Channel mga guys, so nandito naman tayo sa area na kung saan po mga location dito mga guys. So, Metrobank, ang mga baguhan pa sa ating image. So, mga bagong sa YouTube channel natin sa Metrobank. So, dito sa may kanto mga guys, sa video. Dito sa kabilang side, sa video. Yan, video. Yan. Yan. Ito, oh.
Ano yan?
Yan.
Anong relo yan?
2.5 din to.
2.5 din.
Tab viewer.
Tag Heuer din.
2.5.
2.5 din.
2.5 din yun. Tab viewer.
Maganda guys, ang look.
Omega naman to.
Oo.
Omega, di ba?
Mega.
2.5 din.
Ganda na lang. Anong relo to?
Atong relo to.
Tag Heuer din.
Tab viewer. Magkano to? Tab viewer natin. Boss Dan. Ito.
Akin na, akin. Kung balot.
Tag 2.5.
2.5.
Tab viewer.
Oo.
Ayan, 2.5 to mga isa.
2.5 oh.
2.5. Monaco. Ayun, Monaco.
Muna ako. Ito muna ako.
Magkano mga presyo Monaco? Oh, 3,000.
3.5.
Ayan, Monaco.
Ito muna ako.
3,500 mga guys. Oh. Ang presyo nito. Iba-ibang mga dial din, no? Yan, ang mga
3.5.
3.5.
Yun, muna ako.
Seiko X na 4.5 ang presyo nito sa ganitong ori na Seiko 5, oh, Seiko 5X.
1.5, 4.5. 4.5. X. X. Oo.
So 4,500 sa mga lock natin, totok. Mga Seiko divers mga guys, so 4,500 sa mga ganitong ori na Seiko divers natin. Ayan. So ito 4.5.
Saan yung 3.5 yung dalawang black na yun?
Ito tag 3.5 to lock ang mga ano itsura nyo.
3.5 yan.
Tag 3,500 na Seiko divers, 100 lang.
100 meters, no?
100. So 100 si mga ano dyan. Seiko 5 ano, Seiko divers pares lang din, tag 3.5 to mga guys. Ayan mga guys, so nandito naman tayo sa about ni ano no, sa Boss Dan no. Shout out po. Yan.
Ni Boss Dan, good morning kay Boss Dan.
Ayan po mga guys, yung dito tayo so dito mga sa Ilira to mga guys. Sa mga Ilira to mga sa mga yan, bilisan na to mga ito mga ganyan mga guys, no.
Shout out kay idol natin, ha?
Mga dito, yung mga presyo.
Sibuyas.
Ah, nagano siya.
So magkano mga presyo pa ulit to?
Ito kami.
Yan, 2.5 boss.
So to 5 no.
Last price na yan.
Last price to sa mga iron to mga ito mga to.
Ito boss, Dan, mag 3,000 ba to? 2.5 lang?
2.5 sa mga 2.5 sa mga dito naman tayo no. Sa mga relo ni Boss Dano sa mga 2,500 to sa mga presyo dito mga dyan. So dito naman tayo sa Invicta naman natin, magkano ganun pa rin?
Hey, sorry. Yan, 4.5 yan.
4-5.
4,500 sa mga Invicta natin, sa mga lock natin Invicta no, pares-pares lang di tayo. So napakaganda naman talaga. Sa 4.5 negotiable pa nga presyo dito sa mga gusto makapag-avail sa mga Invicta ba guys?
Invicta.
So pumunta na rito din sa Carmen Planas ito.
4-5, Tony Vlog.
4-5 negotiable pa. So yan mga yan no.
Oo. Ito, Tony Vlog mga to. Ano ba yan?
Ito yung Richard Mille 3-5.
Richard Mille. 3-5. Richard Mille.
Richard Mille yan mga guys, 3-5 no.
3-5 sa Richard Mille, oh.
Yan. <clears throat> Kita makina ba to?
Wow.
Ayun no.
Balot na balot, oh.
Ayan.
Kita ba? Oo nga, kita.
Oh, yan oh. Yan sa mga about yan no. Richard Mille.
Richard Mille, guys.
Ayan. So 3-5.
3-5.
So dito naman sa mga puzzle man natin.
Ano pa yan? Fossil.
Yan dito sa mga puzzle natin. Ang 2-5 ang 2-5 no gusto
2.5 yan. 2.5 yan? 1.8.
Ah, 1-5.
1-5 lang. Puzzle mura no.
Fossil, murang fossil, guys, oh.
Oh, 1-5 sa puzzle natin. Sa iba't ibang color wind sa mga dial dito mga guys, so napakaganda pa dito.
1-5.
So 1-5 lang pala ito mga puzzle ito mga guys. Ayan.
Yan, white dial.
Ito Michael Kors. Ang Michael Kors natin magkano naman? 1-5. Uy, buo ba no?
1-5 din.
1-5 din no. So Michael no.
1-5 din, guys, no? No, Michael Kors.
Oh, Michael Kors. So yan, katulad nito. Mga brand new to mga guys, hindi mga segunda mano to Michael Kors. So mga 1-5 lang din mga presyohan dito, mga about ng mga relo dito si ni Boss Dan. Dito naman sa mga ganito. Dito hilera na to.
1.8 lang yan.
Oh, 1,800 sa mga isa. Yan mga
Anong relo yan?
anong relo?
Tagyo, ano?
Umi EBP, so yan.
Edifice? Edifice.
So 1.5 din.
1-5 din.
1.5.
1-5 din.
1.5.
Edifice, 1-5 din.
1.5 yan no. Totoo ka na to, 1.5. So yan mga guys, 1.5. So dami mga dial, mga ganing mga look din dito mga guys, mga iba't ibang mga dial.
Oo, yan, oh. So, Tigo 1-5.
Yan.
Grabe na yan, ha.
So mayroon dito guys, sumano to?
Tudor, 3-5, 3-5.
3.5. Tudor pala to mga 3.5 pa lang tong ganitong
Guys,
Halo pala.
ito
3-5, no?
Ayan, dalawa na yung color, parehas.
mga ito. Yan. Yan sa mga rado natin magkano?
Yan, mga Bulgari.
2.5? Oh, 2.5 sa mga rado natin.
2-5.
So gusto na makapag-abili itong mga rado. So magandang look na itong rado guys, oh. Ang daming diamond sa loob. Ito 1,800 lang to mga guys, oh.
Oh. 1-8.
Oh, 1,000.
Oh, 1-8 lang.
1,800 rado no.
Oh, Rado.
Yan.
Daming diamond.
Oh, diamond no. Ito pares-pares lang ito, makina rin no. Yan so mga yung pambabae natin, mga pambabae natin dito.
Yan. Diyan tayo sa pambabae, no?
Sa pambabae natin magkano? Virtuan. Iba-ibang presyohan din?
Ito lang 1.5.
Ito 1.5.
1.5.
So yan sa mga pambabae mga iso, 1,000 daw to ha.
1.5.
Sa ilira na to.
Saka 1,000 na yung mga may.
Ito. 2,000 ito. Ito po yung ganda.
Rolex at
Oh, yung Rolex to na 2,000 at pambabae 2,000. Negotiable pa naman ang presyo ito mga iso.
Oh, Rolex na pambabae.
Iba't ibang color ito, may mga black dial na silver, ano, stainless silver siya.
2K. Oo.
Stainless na ano, gold, black dial. So mayroon tayong gold plated dito mga guys yan. Rolex din. Yan.
2,000. 2,000 guys dun sa mga Rolex, no?
Yan dito sa mga ito, mga Rolex din to, yan. Panlalaki naman to.
Oo. Magkano dyan, Tony Vlog? 2,000 din?
2,000 rin to. Ayan, mga 2,000 mga Rolex ganyan.
2,000 din daw Rolex guys, no?
Pwede babae lalaki yata ito, di ba?
Oo, pwede ba yung lalaki?
Ito, ang ganda diamond rin to mga guys. Ang gandang ayun, 2,000.
Ganda, oh. 2,000.
Oh. Ito lang. So, continue naman tayo dito mga guys sa mga about naman sa mga ganito mga ano to?
Oo. Anong relo yan?
Rolex din, stainless, no?
Rolex din.
Ganitong ori rito mga Rolex, magkano to rito?
White na.
Ha?
2 set 700.
2,700 mga guys, yan mga Rolex ito ganyan. Yan mga oh, diretsuhan to sa oh, yun diretsuhan to.
Yan, diretso na yan. Ah, diretso 1? Oo, diretso 1 daw guys, oh.
Tag 25 27, no?
27.
Mga Rolex no, ganitong ori mga Rolex mga guys, oh. Daming mga pagpipilian dito, mga color win mga guys, ang dami.
Yan, oh, 27 guys, oh.
Blue dial, green dial, tapos black dial, white dial. Ang dami, oh, lock.
Oo.
So yan, cover, may cover siya mga guys, stainless, oh. Rolex din siya. Sa 27.
27.
So mayroon tayong green dial.
Grabe, 27.
27 din, oo.
27 din.
Sa mga, ang ganda rin mga lock na ito. Yan.
Grabe, oh, tig 27 to, no?
27. Yan. Oh, shoutout nga sa ano namin mga subscriber ni Khobuntin Vlog. Tapos to 27 to.
Oh, shout out sa mga subscriber ni Tony Vlog, no?
Yan. So Omega natin, boss, magkano? Omega. 27 din.
Ganun din. Oo.
Omega 27 din mga guys, oh. So ipapakita naman ng lock natin yung Omega, guys.
Oo.
Ayan, ayan Omega.
Yan, oh. Omega.
Ayan. So yan, mayroon tayo ng black.
Grabe na to.
Ayun, Omega 27.
Omega. 27 guys, ang mga Omega.
Itong gandang lock nito, so Omega.
Grabe, tig 27 lahat yan eh.
Oh, tutukan mo muna sa'yo.
Oh, yan, oh.
Yan.
Oh, yan ah.
Okay. Yan, 27 na tayo ito mga lock na mga 27 ito mga isa, mga ganitong ori na ano relo ni Boss Dan dito, mga brand new to mga guys.
Oh. 7 guys ah.
Hindi mga segunda mano, lock talaga nito. Yan. Yan mga lock ng Omega 27. Oh, yan sa mga ito dito atras naman tayo.
27.
Ito.
27, no?
Ano to?
Iba naman presyo nito, Boss Dan.
Oh. 25. Anong relo to?
Ay, 3.5 yung dalawa niya. Ah, 3.5 yung dalawa.
Ito. 35 dalawa. So ito ganito, boss.
Tapos yung mga yan.
Yon mga 25. So lock na, ipapakita naman tong
2.5. Tag Heuer.
WR. 25 lock ano ha?
Gobi, oh.
Tutok mo na. O yan, sa'yo naman.
Oh, yan, oh. Tag Heuer, guys, oh.
O yan. Diba ganda, no?
2.5, ganda.
Gumagana lahat ng loob niya na.
Oh, 500.
2,200, 500.
Ay, WC, mayroon pa siya.
Ayan. Ito pa oh.
Ah, ano yan? 200 yan sa kampla.
Yan.
Anong relo yan?
25 din to.
2.5 din.
Top viewer.
Tag Heuer din.
25.
2.5 din.
25 din yun. Top viewer.
Maganda guys, ng look.
Omega naman to.
Oo.
Omega, di ba?
Mega.
25 din.
Ganda na lang. Ano?
Yan, no? So, yan. Ito lock, oh.
Ganda, oh.
Ang gaganda ng mga box nito eh.
Yan. So, may mga lalagyan talaga to.
Meron, may box talaga.
May mga box daw. Sabi ni Boss Dan.
Yan, 2.5 din.
So, mayroon tayo ito, stainless.
2.5 din yun. Oo. Oh, tig to 2.5, oh.
2.5 din, Omega rin, no?
Mega.
Oh, bigat nito, oh. Oh, kita mo yung lock ng ilalim, oh.
Wow, kita yung machine.
Yung mas pinaka Omega.
Oh, kita yung machine, guys, ha. Omega yan.
May nabili rin akong sa'yo IWC.
Yan, 2.5.
2.5.
Iba yan.
Grabe na yan. Ganun din. Hindi, yung isa lang.
Ay, ano yun?
So, dapo naman tayo dito sa mga ano.
Yung dito.
Ano ba to?
Ano ba yan?
Pero
Ano to?
Oh, iba yan, oh. Kita mo.
Ano yan? Basahin mo lang.
Boss Dan, anong relo po to?
Ah, Technomarine yan. 3-5.
Ha?
Technomarine?
5, Technomarine.
Ah, Technomarine.
Ah, Technomarine.
3.5.
3.5. O, tingnan, lock natin yung Technomarine.
Yan. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung ano, Technomarine na yan.
Ayun. Technomarine.
Oh, 3.5.
Automatic ba to? Oh, mga automatic pala itong mga lahat dito mga isa. Technomarine.
Technomarine. Automatic, 3.5.
3.5. Ayan. So, iba bang color rin din dito mga okay sa mga dial, oh.
Oo, may blue black.
Bagong Omega.
Yan, tig 3.5 guys, yan tatlong yan, oh.
Angat muna tayo.
Continue guys.
So, dito naman tayo, continue tayo mga isa. Ito.
Ah, anong relo to?
Atong relo to?
Tag Heuer din.
Tab viewer. Magkano to? Tab viewer natin. Boss Dan. Ito.
Akin na, akin. Ako magbalot.
Tag 2.5 tab viewer.
2.5. Oo, 2.5 oh.
Yan, 2.5 to mga isa. 2.5.
Yan.
So, oh, tutok.
Tutok natin.
Oh, sa mga ganitong ori mga klase mga kasi ito, tab viewer, no?
Oo.
So, halagang presyuhan dito mga isa, 2,500 negotiable pa. So, depende sa mga lock dito, pares-pares ang presyuhan dito, kanya-kanya mga dial ng din, mga color win. So, ito, tab viewer din.
Tag Heuer din.
Oh, yan. 2,500. So, mayroon naman tayo rito mga guys, mga ganitong, ano tong relo?
100. Iba rin yan, oh. Anong relo to?
4-5?
Tutukan mo nga, Tony Vlog, kung anong relo yan.
Sa'yo ko nga lang binigay.
Boss Dan, anong relo po to?
Ano mga relo to?
Ano yan? 3-5.
Ano to?
Ano yan? Monaco.
Monaco.
Monaco. Ah, Monaco.
Monaco watch guys, no?
Oh, shoutout po kay boss, oh. Monaco. Ayun, Monaco.
Monaco. Oh, Monaco.
Magkano mga presyo Monaco?
3-5 na lang.
Oh, 3,000.
3.5.
Ayun, Monaco boss.
So, Monaco.
3,500 mga guys, oh. Ang presyo nito. Iba-ibang mga dial din, no? Yan, ang mga
3.5.
3,500.
Yun, Monaco. 3.5 guys, no?
Monaco. Tapos ito, mayroon tayo ng ano,
Ano naman yan?
Tabuer yata to. Ano to? Tabuer ya?
Tag Heuer.
Oh, 2.5.
2.5 din. 2.5. Tag Heuer guys, 2.5.
Tabuer. So, mga kabibigat din to, oh. Yan, mga lock, no?
Bibigat, no?
Oh, yan, 2.5.
Oh, yun, 2.5. Ganda ng mga look, ah. Ano naman to?
So, dito naman tayo sa mga Seiko X na, ano, 4.5 ang
4-5, 4-5.
4.5
presyohan nito sa ganitong ori na Seiko 5, Seiko 5 ba tawag na?
X.
Seiko 5?
Seiko 5X.
Oh, Seiko 5X.
Same. Oo.
So, 4,500 sa mga lock natin, totok.
Yan sa mga ganong klase ah. Seiko 5X. So automatic rin to mga guys ah. Mga automatic din to mga ano, 4.5.
4-5.
4.5 negotiable pa. So mayroon naman tayo dito, ano to, pares lang din.
Yan. Green dial.
Ito pares lang din.
Seiko X din.
Oh, Seiko X. So yan, magandang ito, magandang tong dial to mga guys oh.
Seiko 5 yan, no? Oo, kakaiba, no?
Kulay orange no.
Parang light orange yan, no? Na ano.
Orange.
So, 4-5 yun ang halaga ng mga yan.
Ito yan, mga 4.5. Yan. So mga ganito, pares lang din, 4.5 din to. Mga 4,500. Ito naman, Seiko Diver, oh, sa'yo to.
Seiko 5X.
Ito ba yung mga pagong?
Oh, hindi. Walang pag...
Ah, wala. Ito lang ito, Seiko, ano to?
Oh, wala.
Seiko.
Seiko X din yun.
Ayun.
Seiko X din yan.
So magkano ang presyo nito?
So, 4-5 din.
Para sa 4-5.
4-5.
4,500 ito mga guys ha. Yan, ganda ito man to. Maganda rin to.
Ito, ano? Yun, oh.
Ayan oh. Seiko 5 din X oh.
Oh, yan, ah.
Yan, automatic no mga guys ha.
4-5, no? Yung mga halaga nun, 4-5, guys.
4.5. So dito boss, pares lang din 4,000 no, para sa mga ibang mga ano color win no.
Parehas lang, parehas.
Green dial. So mayroon tayo, oh yan.
Yan.
Katulad niyan. Yan.
Yan, 4-5 din tayo dyan.
4,500 mga Seiko. Ito may itong lock naman ah.
Seiko. Seiko 5X, no?
Ah, Seiko rin. Ito mga ganitong ore, magkano naman to?
Parehas lang yan.
Ah, 3.5, 4.5 din.
Mga vintage yan.
Good morning po. Oh, yan, mga vintage ng mga lock niya dati, mga unang ano to guys.
Vintage na ano yan.
Yan.
Ito lang 4,000.
Oh, yan, mga 4,000 mga Seiko 5 na gold plated.
Ayan, mga 4,000 yan.
Ayan, 4,000.
4,000.
Mga vintage ng klase to, no?
Hindi.
Oh, hindi naman. Yan, Seiko 5.
Seiko.
Oh, yan, tag 4,500 mga guys, mga ganitong ano, Seiko 5.
Seiko din.
Yan. Yan, so dito naman tayo boss, mga sa ano, 4.5 ng ano, Seiko Divers to.
4,500 yan. Oo.
Yan, mga Seiko Divers mga guys, so 4,500 mga ganitong ori na Seiko Divers natin.
Ito lang yung 3,500.
Yan. So ito 4.5.
Saan yung 3.5 yan, dalawang block na yan na isa?
Yung dalawa. Ito tag 3.5 to.
Ayan, din.
Look, ang mga ano, itsura niya.
3.5 yan.
Tag 3,500 na Seiko Divers. So 200 meters?
Hindi, 100.
100 meters, no?
100 lang.
Sports, 100.
100. So 100 si mga ano ganun. Seiko 5 ano, Seiko Divers pares lang din tag 3.5 to mga guys, mga ganyan. Yan.
7,000. Grabe, Tony.
7,000 pala to. Yan, 7,000.
Kahit 6,000 yan, pwede na siguro.
Oh, 6,000 na, negotiable pa.
Oo, bibigay na sa 6,000, no?
Yan, 7,000. Oh, yan sa mga isa.
Parehas lang to. Panerai din.
7,000 negotiable.
Oo, 7,000 negotiable, guys, no?
Yan oh.
Yun.
So mga brand new yan mga guys ha.
So, sa mga gusto mag-avail ng mga relo ni Boss Dan dito, no?
Ayan.
Punta na kayo, guys, dito sa may video.
Ayan mga guys ha.
Pababa lang sila ng video, no?
Ayan, sa mga baguhan sa ating YouTube channel ng mga guys, sa mga dito lang sa Carmen Planas, sa mga brand new na
Ito, 10 na lang.
Babae.
relo ni ano.
10 na lang ito.
May 4-5 karamihan ng halaga, no?
Ay, mayroon pa lang, hindi pa nakita.
Alin, meron ba?
Ano rin, 10.
Ano ba to? Uy, Richard Mille to?
12,000. Meron. Oh.
Ayan, carbon, 12.
Magkano naman?
Carbon?
12, 12 o carbon. Ito, 10 na lang itong dalawa.
12. Oh, yan. Dating price 12,000.
Carbon din po yan.
Hindi. Ay, ito na.
Ito lang.
Ito lang.
12 na lang.
Oh, dating price 12,000.
12.
So ngayon sa 10K na lang mga guys.
Ay, 12.
Carbon
12.
12. Ito lang
12,
na ano
yung 10.
12.
12.
Ito yung 10.
Ah, 12. Ah, ito ang 10.
Ito ang 12K guys.
Yung dalawa.
So, Richard Mille.
Rechargeable na 12,000.
Grabe. Richard Mille guys. So, carbon to guys. Carbon.
12,000.
12,000.
Oh, yan mga guys, so nandito na tayo sa mga lahat ng mga subscriber no, sa mga lahat mga customer, so mga pwede nyo ma-avail dito sa mga relo ni Boss Dan dito sa mga brand new. Yan. Okay, sa mga baguhan.